Hi guys! Ito si Miffy, ang aking mahiwagang alkansya. Ayan siya guys. Hi guys! Ito na naman guys, ang aking ipon challenge. Pahuhulaan ko ito. Ang sino makahula, may free dino.
Okay. Hula for this is
Never mind ano.
2K HD.
Eh.
Magkano yung ano natin no?
Maliit lang yun, 1.4, 1.5, 1.4, 1.4. Kaso lang kinain pa ng machine, di natin nabilang. <laughs> Nalugi kami doon.
Ikaw, ito din yung gamit mo?
Mm.
Oo. So, estimate mo ano? 2K HKD.
Okay. Ang matalo, walang dinner. <laughs> Galingan mo, Joy.
2.5. 2.6. Ha?
<laughs> Sobra. Hindi. <laughs>
2.3.
Bala kayo dyan, dinner. <laughs> Jollibee yon, Jollibee.
1.8, 1.8. Last, last.
<laughs> Jollibee. <laughs>
1.8 sa'yo? 1.8.
O, ayan guys.
Okay, baba. 1.9. 1.9. 1.9.
<laughs> Kawawa yung hindi libre. <laughs>
1.9. Lord. Oh, 1.9.
Okay, let's open.
Ikaw.
Ah?
Ikaw.
Sali yung ano?
Oo, syempre.
<laughs>
Sali yung may owner.
Mga 1,850, mga ganon.
Oh, nasa middle kayo. 1.9 ako.
Okay, ko guys, let's bolt in na tayo guys. We open. Dance dati. Dati kasama namin si Dance. Ngayon may pumalit si Joy from Bulacan. Ay, hindi pala guys, Pamindanao. <laughs> Wala yung password guys. Hirap na hirap siya magbukas guys. Since hirap na hirap siya, kung matalo man siya guys, ilibre na lang natin ang dinner kasi kawawa.
Sayang yung effort.
Kawawa naman yung effort niya guys. Oh, ayan. <laughs> Oh, hindi kaya, hindi kaya.
Narinig nyo yun, ha? Narinig nyo yun.
<laughs> I-edit ko mamaya yun guys.
Oh, manalo.
<laughs> Wala na to guys. Deleted na yung papakainin siya guys. <laughs>
Ano? Deal? Kaya?
Dito kami sa seaside guys. Ayan. Ayan, never mind our ano guys, our dirty ano. Ayan oh.
Oh!
Oh! Ayan na. Magkano kaya ang aking laman ni Miffy?
Mabigat siya eh.
5 at $10 lang ito guys.
Akalain mo, no?
Ayan.
Pag may sinuksok talaga, may madudukot.
Yes. Ayan. Mm. Ito talaga ang taga-bukas ko yearly guys. Excited yan siya. <laughs>
Alam mo,
Consistent talaga yan siya guys. <laughs>
tatlong balik na.
Pangatlong taon na to eh. Taga-bukas talaga siya. <laughs>
Yung iba talaga nag-save, tapos iba yung excited mag...
Yan pa kainan?
Ano pa kaya kung akin to? <laughs>
Yan.
Ano pa kaya kung service motivation natin ito?
Ewan ko na lang kung di pa natin gayahin to.
Yes. Paano pag papel naman ang dinala ko dito? <laughs>
Ay, nako!
Ay, no.
Joke! <laughs>
Wow.
Di ba may maganda na tig 20?
Di ba nahugot ko?
Ah.
Uy, malaki na yun. Kung kasama bahay ko, hinugot ko doon, di ba?
Wow, galing ah.
Puro papel yun, Joy.
Kaya nga, ang galing.
Galing ah. Pili ko swerte sa'yo to, Miss.
Ano yun? Baboy naman yung isa ko, baboy.
Malas siguro at
<laughs> Ah, wala. Maliit ito. Wala pang 1K ata.
Di bali dyan, pag ano,
Ayan na siya, guys. Magkano kaya i-teach? Ayan.
magbilang na kaya kayo?
<laughs> Gusto ko yung ano eh. Matumal kasi ang 10, di ba? Napansin nyo? Ayan na siya, guys.
Hindi, mas maraming 10 ngayon, Brad, kaysa noong last nating ano.
Ayan siya.
yung tagabilang ka na lang.
Uy, ang galing mo, Brad, ah.
Hindi na ako nag-ice cream, Brad, eh. Kasi malayo ng ice cream sa amin. Kailangan ko sadyain.
Benta ng yelo to.
Yes. Ah, wala na. Mga 1K lang ito. Ayan na, guys.
So, paano to? Halo tayo pareho? Walang dinner?
Walang dinner. Si host lang ang meron.
Hindi aabot yan. Oh, may ano pa siya.
<laughs> Taga-amoy na lang. <laughs>
May 20 pa siyang
Oo, nagkamali ako sa baboy ko. Bakit dyan ko nalagay?
Ah.
Sa baboy dapat yan.
Sana all nalilito sa nilagay.
Siyempre. Ayan na, guys. Ay, maliit lang siya.
Parang, ala! May nahalo.
Ay, it's my $10, 10 ano, pang
May nahalo na alien.
10 pesos.
ano, swerte mo sa Pinas, oh.
Ano, peso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Oh
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
my God! Hindi pa siya puno!
2,000! 2,040.
2,000, 14,000!
Ano nanalo ito?
Wala na.
Ano?
Near, near, near.
Pero ang ano, in-official yung first set na ano, 1, 2,
Ayan na nga guys, 2,000 Hong Kong dollars ang aking na peso.
Peso?
In peso, almost 1,000, 14,000.
10.
15 mil.
15 mil, oh.
Oo, yung okay.
15,000! Oh my God! I can buy shoes now!
Ah, sige na, bili na mamaya.
O magbago kayo.
You know this one? This is <laughs> mukha na inggit, be.
Yung inggit.
<laughs> Libre sila, Joby, guys. Kasi nagbilang sila.
Yan.
Ah, ito, pang ano na lang ito mamaya. Ayaw ko mabigat sa bag ko.
Sa pagbilang niyan,
Pang tax.
O, pang tax ito ang pag-tax ko.
i-mix mo na lang. Ah, okay.
Malaki ang tax ni ano. Akala mo?
Ibalik mo to baka ano.
Ano yan, nadediretso sa octopus mo or sa bank?
Octopus ako, meron silang Alipay, pero wala man, hindi, wala man ako. Mahirap lang i-ano, pindot sa about sa mga application. Alam mo yung nag-ipon ka lang ng mga exist mo. Ayan siya. See? Parang sahod na ito sa Pinas, guys. For one month. Oh. O, di ba? Yung mga sobra-sobra mo lang mga dollar-dollar dyan.
Isukot mo, isukot para mapapabili na rin.
Yan.
Coin Dragon.
Oh yes, Coin Dragon lang sa kalam, guys.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay.
1,000 HKD. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Oh.
Oh, 2,000 HKD.
2,000.
And this one is for the tax sa Coin Dragon kasi hindi buong ano 2,000 ang ano, may parang bayad ng machine.
Yes, akin na to. Tax! Oo. Ay, ibang plastic yan, ibang plastic. Ibang plastic. Oh, ayan. May bat sila, guys. Ikaw ba nang pabilangin, hindi ka babayaran. <laughs>
At saka dapat kasi doon malinis din at hindi siya basa.
Oo, marami siyang niluluwa pag madumi.
Hindi siya basa. Dapat dry siya.
Oo, marami nga akong niluwa nun pero inano namin ulit. Kinain niya naman ulit. Pero may nakain siya na hindi nasama sa octopus eh.
Ganyan lang siya, guys. Ayan.
Uy, linisan natin yung ano.
Ayan.
Matapon yung iba.
Ayan. Since ang gamit ko, wala akong Alipay, octopus na lang. May TNG na rin. May Inibank na rin pala, oh.
Oo, pwede na.
Ayan. Ayan siya. Guys, ang instructions.
Oh, select option.
Select options. And then,
Ano? Select option.
review terms. Kaya nga, kasi naka-Mandarin pa lang siya eh. Dito yun eh.
Eto, sige.
Nako, hindi tayo makakain ng Joby nito.
Nasaan na yung English nito, Brad?
See? Ah, yes. Coin deposit. Ayan.
Octopus Bank.
Octopus Bank? Octopus? Octopus.
Tap octopus card to check balance. Itap mo muna para alam nila kung magkano.
Where is it?
Here.
No card detected. Again, retry. Open to.
Oh, ito yung laman ah.
Continue. Continue. Ah, small terms only. Accept terms. Brad, konti lang, Brad. Ilagay mo, Brad.
Ikaw na.
Konti.
Unahin mo kaya yung mga ano mo, sense mo.
Nako, start counting na yan. Nako, start counting na.
Start mo, start mo.
Ay, please do not insert more coins.
Ah. Tapos, Wala ka na bilang?
Meron na. Eh, ano mo naman muna kaya? Lagay mo muna sa octopus.
Nako, wala, sayang.
Hindi ah.
Ito yun,
Deposit coin. Ah, meron na brad, oh.
Mario.
Tap muna.
Ako pasa.
Tap muna para
Ihulog ko? Sige, ako, done? Pwede. Ah. Agree.
Yung mga dumadaan.
Ayan. Wait lang for more coins. Tama na yan. Okay na ko na. Mahal ka, magbilaukan ka.
<laughs> Sigurista yung ginagawa mo ah.
Oo, kasi di ba na ano na tayo dati? Bakit ayaw?
Nagka-counting pa. Oo.
Naku, 200 wala.
At balyaw. Oo.
200.
Pumasok na.
Ninyo, naku, baka hindi maabot ng 2,000. Lugi ang barko.
Baka marami naman tax ito.
Oo. Ako ka na 200.
Sabi ba? Ano ba to?
Right.
Sabi ba?
Hindi na ako na umiyak. Ay, 200 na wala.
Hindi na lang.
Yan pa, para sa'yo.
200 ang ano niya?
Oo.
Ang fee niya, 10 point, hindi kada transaction kasi yung ginawa natin.
Na ayaw niya pa rin kainin. 4.5 lang. Yun nga nilagay ko, 4. Oh, 1.8. Grabe kinain eh.
1.8, so 200 yung parang ano niya.
Oo, kasi more than 2,000 to, di ba?
Sana pala, binili mo na lang siya kahit barya. No? Hindi mo pinapalit, no?
Tama na.
Bali 1,000,
Ay, sana yun? Ay, hindi ko pala napicturan. May resibo to eh.
Ang taas eh.
no, deposit.
May deposit, may resibo to dapat dito. Hindi, makikita mo.
Ah, pero pumasok na dyan, no?
Up, up. 10.8%. So, 2,000, tama yun. Kinain niya yung ano, kasi bayad mo yun.
Kasi nakailang transaction.
Oh, tingnan mo ah. Oh. Tingnan ko lang kung magkano. May ano yan eh.
Ah, tama lang.
Meron pa pala sa loob.
Dapat pala ano lang siya. Dapat pala 1.7 lang siya.
Oo, tama. Kasi ang sa fee tayo nag ano.
Magkano?
Kung 10%, point 10.8, 1.780 na mo.
Oh.
Sa 2K.
Ah, oh, kinuha nga niya yung 10% niya na ano.
Oo, kinuha niya.
Oo, pero hindi
Ayan, yan, yan, yan.
Ayan, yan, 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 yan.
Ito, Brad. Yan.
Hindi,
Ay, blur.
hindi exactly ano.
Hindi kasi ang fee niya is, oh, tama yun, tama. Kinain na yun. So, next time, ano yan? Tawag. Kasi nakatapos na kami magbilang ng aming kapirahan. It's Jollibee time! Pakain sa mga nagbilang at nagbitbit. <laughs> Mga buraot daw. <laughs> Nandito kami sa Joby. Ayan o. <laughs> <laughs> Mga nagbilang at nagdala ng kapaguran. <laughs>
Nakiki, ano kami sa ambag mo sa buhay.
Advance celebration ko to guys kasi ayaw ko na magpakain. <laughs> Birthday niya kasi next week. <laughs> Joby lang sapat na. <laughs>
Baliktad. Baliktad.
Kasi wala siya Joby.
Uhaw na uhaw na ako.
Ayan. Ayan na.
Pero lumabas siya, no?
Pakain si Mayor guys. <laughs> Na guys.
Meron ka na dyan? Sarap.
What can you say about the food of Joby?
Ang sarap.
<laughs> Thank you, Chairman, for the food.
Thank you, Chairman. Thank you so much.
<laughs>